Hello guys! Welcome back to my mini vlog. For today's video ay pagpapatuloy po natin ang paliligo sa dagat. Ayan po, ang dami po ng tao. By the way guys, naliligo nga po kami dyan sa tabi ng dagat. At bago po kami maligo ay pumunta muna po kami sa dulo para may titingnan po kami doon na view. Sabi po nila, super ganda daw po ng view doon sa may dulo. Ayan, at naglalakad-lakad na nga po tayo. Super dami talaga ng tao kasi Sunday today, it's family day, kaya sabay-sabay na po silang naliligo. Ayan, waka-waki tayo. Ayan, sabayan po natin sila Mama at si Janice na pumunta sa may dulo na, na meron daw po doon na magandang view. Sayang at hindi po kami nakarating sa may white sand na sinasabi ng aking kapatid. So ayan guys, super fine ng ano dyan. Super fine nga po ng buhangin dito sa aming pinaglalakaran. Kaya lang po sayang hindi po siya white sand. Ayan, paparating na po tayo. Super laki po ng bato. Siguro po dyan po sa dulo, dun po sila nagpi-picture-picture taking. Super ganda po ng tubig at super lamig din po. Naalala ko po noong bata pa po kami, hindi man lang po kami makapunta sa mga ganitong dagat, sa mga rides-rides na ganyan. Kasi super dami po namin magkakapatid, almost eight po kami magkakapatid noon. Kaya super napapalaban po si mama sa paghahanap buhay at si papa na rin para sa pag-ano sa amin, paghahanap ng pagkain. So ayan, surprise! Nandito na po sila, nagpi-picture-picture po sila. Ayan, ang aking kapatid na super beautiful. Pangalawa po siya sa pinanganak sa amin. Nandiyan din po si Anis, si Mama Myrna at Mama Letty. Super ganda nga ng tubig dito at super linaw din at super lamig din nga po guys. Ayan o, bibihira lang po ang mga napunta dito kasi medyo duldulo na po ito ng isla. Super sinusulit nga po namin ang paliligo dito sa dagat kasi minsan lang po itong mangyari. Once a year lang po kami napunta dito. Dito po ito sa Tiwi Albay. Ang dami rin po mga, palang mga seashells dyan po sa may bato. Para pong pinagpupukpok po yan para kunin. Shout out nga po pala sa aking kapatid na super sexy and super ganda. Ayan, with view. Bali po, apat na po ang anak niya. Ay, lima na nga po pala. Pero hindi po po maahalata na lima na ang anak niya kasi super parang dalaga. Mas dalaga pa pong tingnan sa kapatid kong bunso. Super busy nga po dyan si mama, yung aking mother-in-law sa pagsi-cellphone kasi parang kinokontak niya po ata si father. So ayan, ang ganda-ganda po talaga ng view dito. Shout out nga po pala kay Janice dyan na nakapayong pa at nang dahil dyan nagalit ang kanyang asawa. At shout out din sa dalawa kong kapatid na nagpipicturan parang mga ano dyan, mga model, na, mga nagsisipost sila. Ayan, shout out, super gaganda. Ayan o, ang artisan kong kapatid, charot.
Ay nako guys, sana maulit na naman ito next year. So hanggang dito na lang ang aking... Ay, wait nga po pala guys, kasi hindi pa po natin tatapusin ang video kasi shout out din sa aking mama, yung naka-red po na nagsa-cellphone. Tumatago po ito sa camera, tumatago sa aking pagbi-video. Ang ganda din po pala ng view dyan, no? Super greeny, super fresh ng ano, shout out sa inyong lahat. So ayan guys, hanggang dito na lang ang aking mini vlog. Thank you for watching my mini vlog, and always don't forget na subscribe to my YouTube channel. Bye! I love you guys!